11 years na ako dito sa Canada. Ngayon ko lang na-realize na $17 an hour ang sahod na 8 hours ay mabubuhay ka pala. Hindi mo pala kailangan humataw ng dalawa, tatlong trabaho. Kailangan pagplaplanuhan mo lang. At saka pag pumunta ka sa Canada, yung mga nakikita mo sa paligid, kailangan yung inggit, iiwan mo sa Pilipinas. Ganun pala yun. Isa na ako doon. Nainggit ako sa mga nakikita ko, kaya pagtungtong ko ng Alberta ng 2017, doon na nagkandaleche-leche ako. Pero thanks God, nag-move ako dito para mag-second opinion sa aking brain aneurysm. Dito ako naoperahan. Yun lang. Pero yung pagkuha ng bahay ay dito ako nadali. Pero marami akong natutunan dito sa Alberta. Gaya ng pagpu-put up ng business, matindi ang competition ng mga Pilipino dito sa Alberta. Totoong mura ang tax dito, pero pag kumuha ka na ng mga properties mo, kagaya ko, 17 an hour lang ang sahod ko, magkandaleche-leche talaga buhay mo. Hindi rin pala madali.